So, eto, ano daw yung mga advice nyo para sa mga takot magpakatotoo sa sarili?
Tanungin natin ang pinakatotoong tao.
Ano? Totoo? Hindi ka sure?
<laughs>
Malay mo, Charis. Oo, ano ba ipapadvice ko? Ano ba isa sa mga, anong tanong ulit?
Sa mga takot magpakatotoo sa mga, siguro sarili, or like yung mga, siguro, ano ba, ang sobrang general kasi.
Well, siguro, mag-uumpisa naman yan sa sarili eh. Kapag di mo tanggap yung sarili mo, parang ang hirap din ilabas yung ano, yung taing tama. Ano ito na? Nakalimutan ko.
Natakot magpakatotoo.
Ayun, thought magpakatotoo. So, yun nga, magsimula ka sa sarili mo. Kasi parang pag sa sarili mo parang nag-aalangan ka na. So, paano mo mailalabas yung ano yung totoo sa sarili mo?
Totoong ikaw.
So, yun lang. Kung ano ikaw, yun yun. Wala kang pakialam sa kung ano sasabihin ng ibang tao sa'yo. Kasi, yun nga, hindi ka naman nila kilala eh. Diba? So, yun nga, importante lang naman sa'yo yung mga taong nagmamatter sa'yo. Diba? So, kung sila na mismo yung may mga sinasabi sa'yo, so, dun ka na medyo maging alert, maging aware na may problema sa'yo. Pero, kunyari, yung mga sasabihin ng ibang tao sa'yo, hindi ka naman kilala. Diba? So, huwag ayaw mo sila. Diba? Basta ikaw, kung ano ka, yun ka. Diba? Eh, kung wala, yun yata sabi din naman niya, kung wala ka namang naaapakan na ibang tao, diba? Hi, Sir Alex! Hello po, good evening.
Hello po.
Ayan, so, yan siguro. Ikaw, ano? Next.
Hindi, yun nga, again, isa lang yung life natin, di ba?
Yeah.
So, kapag nalabas mo din yung totoong self mo, iba din pala talaga yung feeling na may freedom ka to live your life the way you want.
Mawawala yung mga tanong mo sa isip mo din. Diba? Tama.
Magiging genuinely happy ka sa life mo.
Yes, oo.
Yan. Yun yun. Ito, if you could be someone else for one day, who would you be and why?
Miss Universe naman, si Michi.
<laughs> Sorry kasi ito lang yun.
I believe.
Pag mga ganito,
Ay, ito. Wait, wait. I-rephrase natin. If you could be someone else in your teammates, sa teammates mo, who would you be and why? Yun na lang, sa teammates.
Ano mo sasagot mo?
<laughs> Feeling ko alam ko din.
Cheers!
ako.
<laughs> Hindi, ako,
Ako si Coach. <laughs>
Ay, alam mo, gusto ko si Ate Michelle.
Kasi,
Siyempre, pares kami, charot. Hindi, si Ate Michelle kasi sobrang strong ng personality niya. Tsaka, sa sobrang dami rin na napagdaanan niya ngayon sa life niya, di ba? Parang, nagagawa niya pa rin lagpasan. Tsaka, relax lang siya, di ba? Yun yung sinasabi to, lagi niya sinasabi na parang, si Ate Michelle yung klase ng tao na, ano talaga, deadma talaga siya sa mga bashers or mga sasabihin sa kanya. Basta kung ano yung parang feel niya na gusto niyang gawin, na wala naman niyang matatapakan siya, go siya. Ganyan. And yun, sobrang ano lang siya, parang happy lang lagi, ganyan, kain ng kain, tsaka wala, enjoy life lang siya lagi. Ganon.
kain ng kain.
Kain ng kain.
Kain ng kain. <laughs> Ikaw, Ate Els.
Ako si Lai.
Oh, sabi ko na eh.
Sabi na nga, be. Sabi na nga sa isip ko.
Hindi, okay lang. Hindi ako magsiselos. <laughs> Okay lang.
So, bakit si Ate Lai? Bakit si Ate Lai?
Dati lang na lang.
Si Lai kasi, siguro kasi, di ba in public, parang very happy lang siya lagi. Kahit napakadami niya pinagdadaanan, sobrang strong ni Lai talaga eh. Parang di mo makikita sa kanya na parang, ay, malungkot pala siya, or ay, ganito pala yung pinagdadaanan niya sa life. So, gusto ko lang ma-feel yung ganong, kakaiba kasi yung mindset nun eh, nung best friend ko na yun. As in, very, basta sobrang lawak ng ano niya, pag-iisip.
Pag una.
At saka pag-unawa talaga. So, malamang gusto ko lumawak na yung isip. <laughs>
Kasi,
<laughs> Kasi ito lang.
ito lang kasi isip.
Ito lang. Go.
Wala lang. Tsaka ano, kung gano'n naman ako galing maglaro, di ba? Maranasan ko mag-spike ng mga gano'n.
First line, mga first line. Kumo-cross court first line. Sorry ka. Ito, what's the one country you wish to travel together?
Pass. Ayan ang sagot niya.
Oh, ayaw daw niya.
Okay. Next question. Sige, sige. Okay, next question. Thoughts about Tots Carlos being the OG bebe daw of Ate Els.
Alam mo si Tots kasi bida-bida yun. <laughs>
Jollibee talaga, guys, Jollibee po talaga kasi si Tots.
Oo, bida-bida talaga siya. Pero, noong una, may, ano pa yun eh, medyo sobrang bida-bida. Minsan ang aga-aga, bida-bida, nakakainit ang ulo. Pero ngayon nasasanay na kami. So, okay lang naman na maging bebe niya.
Kung,
Hindi kasi sobrang sweet ni Tots. Siya yung klase ng taong sweet talaga siya kahit kanino. Ganyan.
Totoo na din naman. Maalaga din siya sa tao na sa paligid niya.
Oo. Kaya okay lang naman. Wala naman akong problema. Okay, di ba?
Okay daw.
<laughs>
Basta pag tumaas na yung kilay ko, nakita ni Tots, alam niyo na yun. May hangganan.
Ay, yung pala yun.
Hangganan.
Aabangan ko yan, te. Yung pagtaas ng kilay ni Jema. Aabangan ko yan.
Ayun. <laughs>